Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? Meron tayong parcel dito from Shopee. So, apat na pack ito. Pero may hinihintay pa ako mga sisi ko, isang ganito na lang ang kulang. Dapat lima tong hinintay kong makumpleto. So, bubuksan natin yan pag makumpleto na. Pero magbubukas pa rin tayo ngayon kasi mainit-init pa, kararating lang. Ayan, dito tayo. Ready ready na mga sisi ko. Ito, bubuksan natin to para makita nyo. Okay, mga sisi ko, kumuha lang tayo ng upuan. <laughs> Uupo ang matanda. <laughs> Kuha tayo ng upuan at saka cutter. Ayan, so for this video, ayan, for this video talaga mga sisi. For today's vlog, magbubukas ulit tayo ng na-order ko sa Shopee. Tulad ng nasabi ko, gusto kong dagdagan yung organizer na nabili ko before para makompleto na lahat. At yung iba ay meron din akong paggagamitan. Okay, so alam ko mga sisi, kita nyo na to, pero syempre, another batch, another open na naman. <laughs> Okay, shout out pala sa inyong lahat. Kumusta ang benta natin dito sa amin sa awa ng Panginoon? Minsan nakakakota, minsan naman ay sobra sa kota. Thank you, Lord. Sa mga kasari ko pala na hindi makapag-comment, alam ko, nanonood kayo palagi. Maraming salamat mga sisi ko ha. Thank you so much. Wait lang. <laughs> Grabe ang bubble wrap po, ang kapal. Secured na secured talaga. Kaya lang, alam nyo ba, mahal ang shipping fee nito mga sisi, pero may voucher siya kapag tayo'y mag-order sa Shopee. Meron namang vouchers. Dito sa amin, ewan ko lang kung same ba lahat, 80 pesos. So dito sa amin is 80 pesos. So nababawasan ng vouchers ng 80 pesos yung ano natin, yung charge sa delivery. Kaya hindi na siya gaano kalaki. Hala, nandito na si Kuya Dave. Maputol yung vlog natin. Wait lang po. Ayan, so kararating lang ni Kuya Dave mga sis, galing sa palengke, namili ng mga bigas. Marami pang iba na sa palengke niya lang mabili. Papakita ko sa inyo mamaya.
Na, na, gani no.
Tapos, binigyan siya ng t-shirt.
Na, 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 ubos na, ubos na.
Ayan. Ang ganda ang t-shirt. Sa suki namin ng mga electrical supplies pala.
Ubos na, ubos na, ubos na, na. Na, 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 na.
Tapos, alam nyo ba, wala kaming kalendar. Wala talaga kaming kalendar mga sisi. Nabigyan si Kuya Dave ng tatlong kalendar. Pero, hindi siya malalaki, maliliit lang. Okay na lang yun. At least, meron kaming kalendar. <laughs> Kasi, hindi namin minsan alam kung anong araw na kasi wala kaming kalendar. Okay, patuloy na tayo.
So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung napamili ni Kuya Dave. Pero bago yan, ito muna. Pang ilang batch ko na ba to? Pang tatlong batch ko na itong binili. Cheren! Stackable bin pa rin ito mga sisi ko. Ayan. Ito ay medium size pa rin. Kasi yung large, napakalaki na siya. Ayan, 10. 10-10 lang ang kinukuha ko. Tapos, 35 ang isa, 350. So, ang nabayaran ko is 540. Ang shipping fee is 190. Bawas na yung 80 pesos. Sige lang, last naman to. Maganda rin kasi siya gamitin mga sisi sa mga school supplies ko. Pakita ko sa inyo mamaya. So, ayan. Medium size yung in-order ko. Kasi tamang-tama lang talaga siya sa mga school supplies. Kasi ang maliit nito, napakaliit din, pangit siya. Tapos itong ganito, kasing haba ng mga glue stick, stick glue pala. Kasing haba ng suklay, kasing haba ng toothbrush, roller. So, kasyang-kasya talaga siya. Ayan. So, meron na ulit akong 10 piraso. So, last na to. Tapos, wait, magsasample pala ako. Kuha ako ng kandila. Wait lang. Ang mga kandila ko kasi mga sisi, dito lang nakalagay sa isang tray. Tingnan nyo naman, oh. Nagkahalo-halo na siya. Tapos may ganito. Tapos minsan, pag hindi mabantayan, itong ganito, maano siya, hindi siya ma-straight, mabaluktot. Kasi nga, hindi balance yung pagkalagay niya dito sa lalagyan ko. Kaya, nagbili ako nito. So, try natin na ilagay yung, ano, yung kandila. Kung sukat ba talaga ang mga kandila. So, ito, ayan. Itong malaking kandila. Tapos, lagyan ko siya ng price dito, mga sisi. Wow! O, kita nyo. Kasya yung kandila. Kaya talaga nag-add ako ng ganito. Tingnan ko lang muna sa susunod kung magdagdag ba ako para sa mga powder na mga sabon na naman siguro sa susunod. Oh, kasyang-kasya talaga mga sisi. Oh, nga na tingnan para sa mga kandel. Hindi na siya kasi pag lumambot to, tapos hindi balance yung kanyang pinatungan, mag-curve siya. Pag bili ng suki, naka-curve na. Ayan. Tapos itong mga ganito, ang ganito pala kalaki ng candle, depende lang ha, 7 ang benta ko nito. Tapos, yung ganito is 12 pesos, yung matataba. So, dito sa ilalim, mas kasya to. So, naka-organize na yung aking mga kandila. Oh. Dito lang kasi lahat nagsiksikan yung mga candle. So, bubuksan ko to isa-isa para maipasok dito sa lagayan ko ng ano. Hindi naman ako nagsisi mga sis. Nagagasto ako ng 540 kasi nga naiayos ko yung aking mga Mga item. Tulad ng mga school supplies talaga. As in, maganda siya talaga tingnan. Hindi katulad noon na wala pa akong ganito. Minsan hindi ko malalaman kung ano ba yung nauubos na kasi ano siya, nung nagkahalo-halo na lang. Meron pa akong isa dito, ilipat ko siya. Diba? Okay, so punta tayo doon sa aking school supplies area. Para maipakita ko sa inyo yung mga nakalagay na doon. Okay, let's go. <laughs> Dalhin ko ba to? Kunin ko na lang itong ano, itong may laman. Kasi ito na yung para sa mga candle. Tatlo ang gamitin ko para sa mga candle. Ayan. Kasi bibili pa ako ng isa pang ano na candle, yung as in makapal talaga. Okay, punta tayo dito sa likuran. Si Kuya Dave, nagpahinga, kararating lang. Ito. Hello, Kuya Dave. Hello, Kuya Dave. Pagod ikaw? Pagod? <laughs> Pagod talaga siya, mga sisi. Ayan. So, ito, ayan, idagdag ko siya dito. So, pang, ano ko na to mga sisi, pang 30 pieces. So, tatlong batch siya. Tigsa 10 lang. And, ayan, ito na. Ito na yung aking mga school supplies. So, nakikita ko kung ano yan, ano na yung mga naubos. Halimbawa, Tampax, kung wala nang laman, sharpener, ito na, ilipat ko na yung mga sharpener ko. Nakikita ko cutter, ayan, nakalagay na yung mga, kung ano yung pangalan. So, madali ko na lang siyang ma-identify kung ano yung mga nauubos na. Katulad dito, mga hairpin, crayons, ayan. Yung iba, hindi ko pa nalagyan. So, nagdagdag ako kasi nga, pwede pa naman siyang malagyan ng isa kasi abot siya hanggang tatlong layer mga sisi, oh. 1, 2, 3. So, nagdagdag ako. So, titingnan ko na lang kung saan ko ilagay yung iba.